So yun nga mga dre, sa tinagal-tagal, ngayon lang to dumating. So doble plastic pa siya, medyo hindi naman ako nahirapan buksan. Pero so yun. Ayan, kung napapansin nyo, naikabit ko na siya. Although hindi ko nga lang na-cover kasi sobrang hirap niya. So yun nga mga dre, sa tinagal-tagal, ngayon lang to dumating. So ito yung 3 out of 3 na parcel natin, na which is part ng improvement natin. So tingnan muna natin kung anong laman. So nakadoble balot pa. Tapos naka-box. Then kuha tayo gunting saglit. Doble plastic pa siya, medyo hindi naman ako nahirapan buksan, pero all goods naman. Yan. So slit lang natin ng konti.
Sa bahaging ito, nandito pa yung kanilang mga baril at itong posas, ano?
Ito.
Sa upuang ito, makikita naman natin ang mga ginagamit sa pagtutorture sa kanilang mga biktima. Merong tie wrap, may batuta, meron pang meron din mga kutsilyo.
Buksan natin. Yun.
Sa lamesang ito naman, meron pa rin baril at mga drug paraphernalia na umano'y ginagamit ng mga miyembro ng Kidnap for Ransom Group na nagtatago dito sa bahaging ito ng Angeles, Pampanga.
So ito yung hinihintay ko. Yan. Complete set naman pala siya eh. So bukod sa chest strap, tsaka sa action cam,
Arestado ang tatlong Chinese na sinasabing kasamahan ng nasugatan Chino.
nagkakuha ako ng chin mount. Pero this time, yung chin mount na binili ko compare dun sa last is kakaiba siya kasi naka tri-strap siya, which is technically dito ang magiging setup o pwede siyang ilipat through other
Nahuli sila sa follow-up operation matapos madakip ang babaeng boss ng kanilang kidnap for ransom group. Itong grupo na to kasi involved sila dun sa mga recent na kidnappings at pagpatay dahil sinasabi nga na kahit nagbayad na ng ransom ay pinapatay pa rin nila yung kanilang mga victims. Nag-iimbestiga na ang Bureau of Immigration para matukoy ang iba pang kasama at mga naging biktima ng grupo.
helmets. So try natin sa SEC kung ano mangyayari.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta.
A few minutes later.
So yun. Ayan, kung napapansin nyo, naikabit ko na siya. Although hindi ko nga lang na-cover kasi sobrang hirap niya. As if na ilagay mo siya dito sa likod ng helmet. So sobrang trabaho nito pala pagka ginamit. Pero all goods naman. All goods naman siya kahit papano kasi worth it naman na ilagay natin siya ng maayos and at the same time nang wala tayong tinatanggal sa mismong helmet natin. So ano nga ba yung inclusions nung mismong chin mount na to? So discuss natin. So meron sila dito nung asa na nga ba yun?
Ayan. So, nakalagay na siya dito sa helmet. Yan. Tapos, meron na siyang kasamang screw as usual para dun sa action cam. <coughs> Tapos ito, pinakamahalagang part. So, hindi ko pala nabanggit sa inyo na itong chin mount na to is pwede rin siya for cellphone. So, paano? So, meron siyang attachment for this one na katulad nun dun sa may ano na sa chest strap na na-avail ko din kay Shopee. Then, pwede natin siya ilagay dito. So, 2 in 1 to.
Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Bad timing ang kape. Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders.
At parang hindi siya magkasya.
Kati, Kati gone for good dahil 100% dandruff free ka.
Ayan. Baka para dito talaga yan. Pero parang napaka-imposible naman.
Germ kill na, soft skin feel pa. Anong gagawin ko para sa sarap ng Lucky Me Pancit Canton?
Matututo na po akong mag-share. Ayan ah.
Ayan.
Takam bango at takam sarap, gagawin ang lahat!
So, hirap pala i-attach na ito. So, pag ganito lang talaga siguro to. Yan. So, ganyan lang siya halos. Then, lagay yung screw.
Hindi kailangan ng angas. Hindi kailangan ng lakas. Hindi kailangan magsalpukan.
Ayan. So, na-attach na natin.
Dito sa ating paliran, baguhin ang huwag pumayag sa dayuhan.
Tapos, nandyan na siya. Etong nasa pakete ngayon,
Piliin ang bayan. Piliin.
yung ilalagay natin. So, ano nga ba to? Ito yung mismong phone holder niya.
Dad can make something special with the number one mayo, now in its new look.
Diyan labo nung camera ko ah. Bakit kaya? <coughs> Kasi baka sa iba nakapokus yan.
Best quality ingredients, 100%
So, ito mismo yung phone holder na gagamitin natin dito mismo.
Walang time mag-skincare. Girl, with Pond's Glow Duo.
So, i-screw na natin to dito.
Cleanse with foam. Step 2, moisturize with cream. Get bright glowing skin in It's easy with Pond's Glow Duo.
So, ang mangyayari, harap natin yan.
New Jolly Meal Savers with all your favorites.
Tapos, lagay natin.
Totoo ba? Lahat? Best sarap. Totoo ba? Super sulit.
Pwede dito sa likod, nakaganto,
Jolly Meal Savers! 95 pesos lang.
or pwede rin pataas.
Nakakahiya.
Tanggalin natin, sample na natin kasi may nakita akong screw dito eh.
Nivea Extra Brightening Deo.
Yan.
Get protected and extra bright underarms with 50 times more vitamin C plus collagen boosters from the #1 brightening liquid deo brand, Nivea Extra Brightening.
So, yan. Meron din dito. Meron din dito sa part na to. Yan. Wait lang. Ayan. So, meron din dito sa part na to.
Ma, naka-movie na ako! Paano ulit Anak, Domex dapat.
Linis ng banyo.
Dahil sa formula, mas magaling itong magtanggal ng stains at germs.
Rolyo natin.
Thank you, Ma. Linis na.
Proud of you, anak.
Yan. Pero usually mas mainam siya kung ganito.
Buhaghagard araw-araw?
Yan.
Try new Cream Silk Vitamin Boost 2-Ounce Pack. With 10 times more vitamins and argan oil.
Tapos ganyan. So, yan ang itsura.
10 times straighter hair.
Ganyan
Doble-doble ang ganda ng buhok, parang blow-dry with new Cream Silk 2-ounce
ang itsura ng chin mount natin kapag nakalagay yung phone holder. <coughs> May pumasok. Ay. Labas na muna. Labas. Labas na muna.
Ang dating music?
Labas na muna.
Now with zinc. Kayang labanan ng
Ella, palabasin mo muna yan.
paglala nito para mas bilis galing sa
May bisita tayo.
C+.
<laughs> Yung aso, andito sa loob. Yan, so, ganyan na ganyan yung itsura niya. Lalagay ko malayuan. Yan. So, ito yung itsura niya pag naka-phone holder. Then, papakita ko naman sa inyo kung ano itsura nito kapag naka-action cam. So, kukunin ko lang yung action cam ko saglit. Tanggalin muna natin to.
A few minutes later.
So, ito yung sports cam ko.
Lumabas ding gawa-gawang pangalan Pilipino ang ipinagamit sa 200 dayuhan na karamihan ay Chinese nationals.
Nabibilang ko pa ng memory card. So, subukan ko ilagay. Pero usually, okay na to eh.
Isa-isa natin. Sobrang hirap po kasi ang mga nakalagay dito Filipino name, ang mga may-ari Chinese.
I-attach na lang. Hopefully, pumasok.
Mahirap matuntun, mostly in Luzon, not here in Davao.
Yan. So,
Ang mga kumuha ng dinoktor na birth certificate, iniuugnay sa mga nauna nang nahuling nagtatrabaho sa mga illegal na POGO hub.
lagay ko lang. Yan. So, naipasok ko na.
Marami na akong na-encounter na ganito din mga pangyayari sa Pampanga nung na-assign ako.
I-screw na lang.
Mostly na mga nahuhuli natin dito sa Davao del Sur ginagawa.
Sinuspindi na ng munisipyo ang nag-iisang civil registrar nito na nakapirma sa mga birth certificate.
Yan.
May sarili itong investigasyon pero nakikipagtulungan na rin sa mga otoridad.
So, ito yung itsura niya pag naka-action cam.
Inihahanda na rin daw ng NBI ang kasong isasampa laban sa registrar.
So, although ito, sa sec pa lang naman natin to nilalagay, pero <clears throat> di ko lang alam kapag bumili ako ng panibagong bike, ay panibagong helmet, is baka doon na natin nilagay.
Pinuntahan din ng GMA Regional TV One Mindanao ang ilang barangay na ayon sa NBI ay address ng dalawa sa mga Chinese na binigyan ng dinoktor na birth certificate.
I think, mapapabili pa ako ng iilan nito kasi ang hirap talagang
Pero di sila kilala ng barangay.
Wala ko may nakita ko na puyo diri, agi-agi lang na sila.
mag-attach ng gantong klaseng mount, especially naka-strap type siya.
Hinala ng NBI, marami pa ang ganitong pamimeke at maaari umanong pareho sa hawak na Filipino birth certificate ni Bamban Mayor Alice Guo, na ayon sa NBI ay si Guo Huaping.
Then, kailangan ko sigurong maglagay dun sa dalawa pang helmets ko na available. Ay, yung isa pala, sorry. Isang helmet ko na available.
Yung sinasabi natin 200 na birth certificate na mga falsifikado, usually sa 18 to 2019.
Then, at the same time, pagkabili ko ng isang helmet pa, kasi plano ko kasi, bibili ako ng helmet for dun sa isang motor ko na gray.
So meron pang pababa ng 2018, meron pa rin pataas hanggang 2024.
Ay, actually, ito na yung para sa gray eh.
Para sa NBI at sa Bureau of Immigration, malinaw itong banta sa national security dahil maaaring magamit ang peking identity sa krimen.
Ito na yung para kay gray. Bibili pa ako ng isa pang helmet para dun kay Enma, which is, yun yung kulay pula. So, tingin nyo yun.
Sang-ayon dyan ng Bureau of Immigration.
Hindi pa naman totally ano, pero ayan.
Nawawala ang foreign national sa purview ng immigration kung siya po ay nagpanggap na Pilipino.
Ganyan na itsura niya. So, ayan. Yun nga. So, yun nga ano, mga dre. So, hanggang dito na lang muna tayo, no.
Yung mga dokumentong ito ay maaaring magamit sa iba't ibang panloloko.
At least, pinakita ko muna sa inyo to. So, magkakaroon tayo ng separate episode on trying <coughs>
Ang investigasyon naman ng Philippine Statistics Authority, maaaring ang
Excuse me. So magkakaroon tayo ng panibagong episode sa pagsubok ng isa pang sa pagsubok nitong chin mount na to tsaka ng action cam na to. So yun nga mga dre. Maraming salamat. Yun lang muna. Out. Ayun nga ano mga dre. So andito na tayo dun sa isang branch nila ng Bon Moto Shop and Minecraft Tiangge. So ito naman is located naman sa Tungkumangga, San Jose del Monte, Bulacan. Exact address nyo, boss?
Ano po, Maharlika Highway. Tapat ng ano, St. Ignatius, yun po yung landmark namin.
Okay, so tapat lang daw ng St. Ignatius yung landmark nila. So dito tayo ngayon para at least ay ko-cover natin lahat ng mga ano nila dito, paninda nila, including na rin yung mga best selling nila na mga parts and accessories. Kasi in the usual place, doon sa last time, ang dami rin nalos eh.
Oo.
May mga mura din silang seat cover. So meron din kayo dito, no, di ba?
Yes po, meron po.
Sige, sige. So saan tayo pwede mag-umpisa? Dito. Okay.
Mga bargain yan. So every Saturday, Sunday, may sale po kami na ginagawa. Which is nagpi 50% po yung pricing namin dito.
Okay. So katulad nito, etong 20 pesos nyo, tama?
Sa 20 pesos, meron na kayong makukuha mga ano. Gaya na ito, yung mga cover sa Rayos.
Ay, oo.
Pag nag-enduro, boss, maganda to. Under clips, meron na rin. Tapos itong water holder namin pang bike, meron na rin. Yan, mga ganyan kami, boss. Nakakatawa. Ito, mga ibang accessories pa, boss.
Dre, sobrang, so kung napapansin nyo, halos ang dami rin. Talaga, anong sobrang mura dito sa ano.